Nagbabala ang defense secretary na patungo tayo sa isang pre-war world. Ang mga top military brass ay nagsasalita tungkol sa conscription at ang mga tensyon sa Gitnang Silangan ay hindi nagpapakita ng mga palatandaan ng paghina. Kaya't ang mundo ba ay nasa tuktok ng isa pang digmaang pandaigdig? Kaya naman kapatid, huwag nating baliwalain ang mga palatandaan at kasalukuyang sigalot na maaaring maghatid ng kapahamakan sa sangkatauhan. Kaya't panatilihing may pakialam sapagkat ikaw, ako o siya ang magdurusa kapag ito ay magkatotoo. Noong nakaraang linggo, nagbabala ang Defense Secretary ng U K na si Grant Shapps na ang mundo ay maaaring lamunin ng mga digmaang kinakasangkutan ng China, Russia, North Korea at Iran sa susunod na limang taon at sinasabing lumilipat tayo mula sa post-war patungo sa pre-war world. Sinabi ng pinuno ng British Army, ang mga mamamayan ng U K ay dapat na sinanay at nasangkapan upang lumaban sa isang potensyal na digmaan sa Russia na naglalarawan sa mga nabubuhay ngayon bilang pre-war generation. At ang mga komento ni General Sir Patrick Sanders ay nag-udyok ng pagkabalisa tungkol sa conscription, isang bagay na sinabi ng dating nangungunang NATO commander ng Britain na si General Sir Richard Shirreff na oras na para isaalang-alang. Idinagdag ni Sir Patrick na ang digmaan sa Ukraine ay isang pressure point at idinagdag na hindi natin kayang gumawa ng parehong pagkakamali tulad ng ating mga nauna na natitisod sa malagim na mga digmaan tulad ng unang digmaang pandaigdig noong nineteen fourteen. Samantala, sa Gitnang Silangan, ang mga puwersa ng U K at U S ay naglunsad ng mga airstrikes sa Yemen bilang tugon sa mga pag-atake ng mga Houthis na suportado ng Iran sa mga commercial shipping sa Red Sea. Sinasabi ng mga eksperto tungkol sa kung ang ikatlong digmaang pandaigdig ay isang posibilidad at kung talagang nabubuhay tayo sa isang mundo bago ang digmaan. Ang takot ay hindi ganap na hindi makatotohanan. Siguradong ang ating panahon ngayon ay lubhang mapanganib. At ang pagpatay sa tatlong tropang U S sa Jordan ay nagpapataas ng posibilidad na lumalim ang krisis sa Gitnang Silangan.
Paano iyon mangyayari? At kung ito ay hahantong sa isang mas malaking salungatan sa rehiyon at pagkatapos ay isang lumalawak na digmaan ay hindi alam. Tiyak na ito ang nakakatakot at ito ay totoo. Pinag-aaralan ng mga eksperto at pinagtatalunan ang mga kaganapan na humantong sa World War One at sa pamamagitan ng lente ng pagbabalik tanaw na iyon ay makikita natin ngayon kung paano ito nagsimula. Ngunit sa oras na iyon ay hindi madaling hulaan kung paano ang isang naisalokal na kaganapan ay magsisimula ng isang chain reaction na hahantong sa pang-industriya at mekanikal na pagpatay sa buong henerasyon. At ang mga babala ay narito sa panahong ito. Mayroong napakalaking pandaigdigang kawalan ng katiyakan at ang panahon ng walang pag-aalinlangan na kapangyarihan ng U S ay tapos na. Ang kislap para sa susunod na malaking pandaigdigang salungatan ay maaaring maging ang mga kaganapan noong ikapito ng Oktubre. Pagkalipas ng apat na buwan, lumalawak ang teatro ng digmaan kasama ang U S at ang mga kaalyado nito na mas malalim pa sa rehiyon. Ang pag-udyok ng Washington pagkatapos ng pag-atake ng Hamas ay upang bigyan ang Israel ng walang alinlangan na suporta. Ngunit gawin din ang lahat ng makakaya nito upang mapigil ang mga apoy na nagsisimula ng kabangisan. Ang nakikita natin ngayon ay ang mga limitasyon ng patakarang iyon. Ang mga kaalyado at proxy ng Iran ay hindi napigilan ng malaking pagpapakita ng puwersa ng U S sa rehiyon. Kung anuman ang mga barkong pandigma at sasakyang panghimpapawid ay kumilos bilang isang magnet para sa pag-atake. Ang tanong ngayon at ang magpapasya kung lalawak pa ba ang digmaang ito ay paano maibabalik ng U S ang pagpigil nito pagkatapos ng pinakabagong pag-atake sa base nito sa Jordan nang hindi nagpapalala ng masamang sitwasyon. Wala talagang mahusay na mga pagpipilian. Ang direktang pag-atake sa Iran ay isang paraan, ngunit maaari ring buksan ang Pandora's Box at nakita na natin kung ano ang nakamit ng mga airstrike nito bilang ganti sa Houthis sa Yemen. Ang lahat ng ito siyempre ay dumarating nang ang Russia ay nakikipagdigma sa Ukraine at ang China ay pinapataas ang postura nito sa Taiwan. Hindi ito nangangahulugan na tayo ay patungo sa World War Three, ngunit nakakatakot at hindi ito nangangahulugan na hindi tayo maaapektuhan. Ang panganib sa nuklear ay dapat seryosohin. Sa isang kahulugan, ang sitwasyon ngayon ay mas mapanganib kaysa noong nineteen fourteen at nineteen thirty-nine dahil ang mga pangunahing kapangyarihan ay may mga sandatang nuklear.
Ang panganib dito ay hindi na ang isang panig ay kumukuha ng paunang pinag-isipang desisyon upang pukawin ang apocalypse. Ngunit sa halip na ang isang salungatan o lugar ng tensyon ay tumataas na sa isang tiyak na punto, ang isang partido ay gumagawa ng isang hakbang na ang isa pang partido ay mali ang kahulugan at pagkatapos ay isang nuclear exchange. Magsisimula ito sa kabila ng katotohanang walang nagnanais dito. Dapat nating seryosohin ang panganib na iyon, lalo na sa Ukraine at Taiwan. Ang digmaang pangrehiyon sa Gitnang Silangan, sa sentro ng nakakakilabot na bakbakan sa Gaza, ay malamang na hindi ito aabot sa isang digmaang pandaigdig. Sa kasalukuyan, hindi ito flashpoint sa pagitan ng mga pangunahing kapangyarihan sa mundo. Ngunit ang mga panganib ay sapat na totoo. Pareho ng isang genocide sa Gaza at ng isang karagdagang pagtaas ng tensyon na humahatak sa Iran. Sumiklab sa mga sentro ng langis sa Persian Gulf at kumatok sa ekonomiya ng mundo. Ang U S ay paulit-ulit na nagbabala tungkol sa paglala ng salungatan sa Gitnang Silangan. Ngunit paulit-ulit na kumilos sa mga paraan na ngayon ay naging isang katotohanan. Ito ay malawak na nauunawaan sa ngayon na ang de-escalation ay nangangailangan na ang U S ay hilain ang plug sa pag-atake ng Israel sa Gaza. Ang walang saysay at mapanganib na aksyong militar laban sa Houthis ay isang salamin ng pagtanggi ng Washington na tanggapin ang katotohanan iyon. Ito ay sapagkat hangad lamang ng U S na mapanagot ang gumagawa ng kaguluhan sa Red Sea at nagpapalawak ng tensyon. Marahil ay mas malapit na tayo kung ikumpara sa natapos na Cold War hanggang sa World War Three. Ang mga hotspot ay mas mainit kaysa sa mahabang panahon. Ang mga fault line ay lalong nagiging tensyon at ang digmaan ay tila lumalaganap. Ang katotohanan ay ang salungatan sa Russia ay ganap na maiiwasan kung si Putin ay makukumbinsi na dapat walang margin na pagpapatuloy ng kanyang madcap misadventure sa Ukraine. Ang Ukraine ay nasa problema sa digmaang ito at ang karagdagang tulong sa kanluran ay gaganapin sa parehong Europa at Amerika. Ang kailangan ng Kiev ay hindi hypothetical debates tungkol sa conscription. Ito ay nangangailangan ng mga bala, marami pa sa kanila at mas advanced na mga armas. At sa ngayon, ang kanluran ay nabigo sa hakbang upang maibigay lahat ng pangangailangan ng Ukraine.
Nabigo itong pigilan si Putin mula sa pakikialam sa Georgia noong two thousand eight, kaya ginawa niya itong muli sa Crimea noong two thousand fourteen at Syria noong two thousand fifteen. Kung hindi napigilan sa Ukraine, halos tiyak na susubukan niya ang kanyang kapalaran laban sa mga bansang miyembro ng NATO sa Baltic. Dahil sa tingin niya, masyadong malambot ang alyansa para pigilan siya. Sa halip na mapanlikhang pag-uusap tungkol sa mga hukbo ng mga mamamayan at pambansang serbisyo, ang mga pinuno ng militar at pampolitika ng kanluran ay maaaring nais na tumuon sa pagharap sa banta na iyon, paglalagay ng pangunguna sa lapis ng NATO at hikayatin ang mga kaalyado na parehong gawin ito. Sa isang kahulugan, palagi tayong nasa isang pre-war na era dahil ang mga digmaan ay maaaring magsimula sa maling kalkulasyon mula sa hubris o hindi pagkakaunawaan, pati na rin ang sinasadyang disenyo. Gayunpaman, ang mga huling buwan ay nakakita ng ilang malalakas na dagundong at ang pakiramdam na hindi maiiwasang mga tensyon ng isang komplikadong mundo ay maaari lamang malutas sa pamamagitan ng digmaan. Walang hindi maiiwasan, ngunit ang pagsalakay sa Ukraine sa partikular ay nagpakita na ang Russia ay nakikita ang digmaan bilang isang instrumento ng patakaran, bilang isang tool upang baguhin ang kaayusan ng mundo sa pabor nito at hindi lamang bilang isang paraan ng pagtatanggol. Ang China ay naghahanap din ng muling pagsama-sama sa Taiwan at ang Iran sa rehiyon nito ay nagnanais na kontrolin ang Gitnang Silangan sa pamamagitan ng mga proxy nito. Ang ibig sabihin nito sa madaling salita ay nawala ang pag-aakala laban sa paggamit ng puwersa na naging batayan para sa pagkakasunod-sunod ng mundo pagkatapos ng World War Two para sa anumang bagay maliban sa pagdidipinsa. Sino ang nagsimula nito? Siyempre, pinagtatalunan. Bagamat maaari nating ituro ang Russia bilang isang destabilizer, ngunit itinuturo ng mga Ruso ang parehong pagsalakay sa Iraq noong two thousand three bilang isang hindi lehitimong paggamit ng puwersa at kung ano ang itinuturing nila bilang structural violence ng Eastern expansion of NATO sa mga hangganan ng Russia. Nakikita ng kanluran ang pagpapalawak na iyon bilang isang natural at makatwirang pagpili ng mga individual na bansa. Ang mga Ruso na matagal nang itinuturing ang kanilang sarili bilang isang napapalibutang mga mamamayan ay naniniwala na kailangan nila ng isang baluarte ng mapagkaibigan o hindi bababa sa sumusunod na mga bansa upang protektahan ang Mother Russia.
Ito ang pagkakahiwalay ng pananaw sa mundo na sinamahan ng pagpayag na gumamit ng puwersa na ginagawang lubhang mapanganib ang sitwasyon sa silangang Europa. Ang huling elemento ay mas agaran. Ang Russia ay noong nakaraang taon ay nagdoble ang kanyang paggasta sa pagtatanggol. Ito ngayon ay gumagastos ng six percent ng G D P nito o one-third ng lahat ng paggasta ng gobyerno sa militar. Karamihan sa mga ito, kinakailangan upang labanan ang digmaan sa Ukraine. Ngunit ang mga Ruso na laging umaangkop ay gumagamit ng Crucible of War to reform. Muling isaayos at muling armasan ang kanilang mga puwersa. Ayon sa mga eksperto ng digmaan, magkakaroon ng tigil putukan o hindi madali ngunit stalemate. Posible sa taong ito, halos tiyak sa susunod na taon sa Ukraine. Pagkatapos ay haharap tayo sa isang bagong hukbong Ruso na gagamitin kung saan naisin ni Pangulong Putin at mayroon siyang mahabang listahan ng mga muling pagsasaayos upang iwasto ang nakikita niya bilang sakuna ng pagbagsak ng Unyong Soviet. Tinitiyak ng mga eksperto na tayo ay nasa pre-war era.